Ayan, magandang araw, panibagong buhay at panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. Tara, magluto po tayo ngayon ng ating gulay. May nabili kami ni tatay, ang dami-daming kamoting kahoy. Pero hindi ito puti, yung pula yung tangkay nito. Ano, sixty pesos pagkadami-dami na. So eto ngayon, niluluto ko siya kasama ay hipon. Ayan. I'm not feeling well today. Masyadong ano, masyadong masakit ang aking balikat eto. Parang frozen shoulder siya. As in, yung parang nakakapanghina ang sakit. Ayan. Kaya anong oras na, kababangon ko lang. Pinahilot ko na na pinahilot kay tatay, kaya kailangan ko na naman siguro ng full massage sa aking katawan. Ayan, nagpahilot nga ako nito kay tatay. Eto, ibigay sa akin ni Ate Marie, ubos na agad. Ayan, nagpahilot ako kay tatay nito. Ang bango-bango lang nito, sobrang bango lang. Parang feeling ko kulang yung aming ano, ah, kakanggata. Mukhang ano, mukhang ang dami pala nung dalawang ano. Marami to. Ito lang yung isa. Ay, dalawang bilog. Bali kasi ito lahat ang nab- nagawa ni tatay. Ayan. So nagtira pa ako, babaunin namin pagka pumunta kami ng Baguio. Lulutuin ko to at saka may laing pa akong inihahanda na down. So eto muna ang niluto ko ngayon.
Eto naman yung laing na tanim ni Mama. So eto. Gusto ko kasi pagpunta namin sa Baguio, ah, magbabaon na lang kami ng mga pagkain na iinitin na lang doon, hindi yung luluto pa kami ng luluto. So mga naluto na, babaunin namin doon. So eto, gusto ko itong baba-, baunin din doon. Pero dapat tuyo. Pero gusto kong kumain ng etong ganito lang na dahon. Isang tali din yung galing sa tanim ni Mama. Grabe ang sakit. Sariling tanim to ni Mama. So, haluin muna natin to. Parang kulang pa pa yung gata. Pa? Kulang yung gata. Kulang yung gata na nabili ni tatay.
Marami siguro nilagay mo ano.
Ito, dalawang ano, ganito. Hindi ko akalain na marami.
Ay, marami. Marami nga. Marami yan.
Bibili na lang tayo pang liputok pa.
Kaya ano mo na to? Eh, ilagay mo na yan, bibili na lang ako ng pagkakanggata.
Ilalagay ko na to tapos, oo, pangkakanggata. Yung pangliputok. Lalagay ko na to. So, kulang. Hindi ko na-estimate kasi nakabilog-bilog na ni tatay yung ano. Kasi dapat hindi ito maano sa pagkakaano. O parang nilulunok niya lang yung, parang hinihigop niya lang yung gata. Papapabili ulit ako ng nyog.
Ayan, bumili ulit si tatay ng gata. Kaya nagagata ulit si tatay. Kasi, ano lang, na tuyo lang. So, meaning to say, kulang yung gata natin na ginamit kanina. Pati yung kakanggata inilagay ko na dito. Kaya ngayon, gumagawa ulit si tatay ng kakanggata. Ayan, minamadali na ni tatay. Kasi naiga na siya, oh, na, nawala na. At ang gusto nito ni tatay, medyo masabaw lang. Ako naman, ang gusto ko nito yung nagmamantika. Pero since na si tatay ang may paborito nito, adi si tatay ang <laughs> masusunod. Di talaga okay ang aking ano, pakiramdam. Sobrang sakit ng balikat ko. Ito parang frozen shoulder. Ayan. Ayan. Sabi ni tatay, sobrang tigas na naman ng aking likod. So kaya kinakailangan ko na na magpahilot kay Auntie Lina. Kay Lola Lynn. Hindi ko alam kung bago pumunta ng Baguio ay magpa-massage muna kami or pagdating na galing Baguio. Hindi ko alam. Ayan. So, lalagyan na natin ng kakanggata. Okay na yan pa?
Hmm.
Nasaan yung ating ano, strainer?
Ito. Ano, ano ko na ito? I-strainer mo ba?
Oh, ay, okay na?
Hmm.
So, ayan na. Ilagay na natin. Ew. Gusto raw ni tatay, kabilin-bilinan niya. Dapat may sabaw.
Kunting sabaw lang.
Konting sabaw lang.
Hindi dry na dry.
Ayaw na ng, niya ng dry na dry. Ako naman gusto ko nito yung nagmamantika.
Gusto ko yung may sabaw.
Gusto niya yung may sabaw. Ayan, naririnig niyo, nagsasalita siya. Gusto ko yung may sabaw. Ayan.
Ayaw ko ng dry.
Ayaw mo ng dry. Yung nagmamantika naman eh. Parang laing. Ayaw mo na.
Okay.
How about sili?
Ito.
Ha?
Pwede na.
Since may chili flakes pa ako. So, hindi muna tayo mag-ano. May bukas pa ba tayo pang Italian seasoning? Ubus yung Italian seasoning dito.
Ito na.
Hindi pa bukas.
Meron pa ba?
Meron pa po. Kaso hindi pa bukas.
So, eto ay aantay na lang natin tong maluto kasi maya-maya ay luto na to. Luto na din naman yung gulay, kaso nga iga, gusto ni tatay medyo may sabaw. Kaya inantay ko muna siyang dumating.
Ano to? Gagamitin mo ba?
Hindi, wag na muna tayong gumawa ng cookie niyan. Gusto niyo bang gumawa ng cookie na ganyan?
Ayan. Tinatanong ko kasi tatapon ko na. Hindi na gagamitin.
Ay, tinapon ko na yung isa. Ayan, malapit na pong maluto. Kain po tayo ng apple. Lulutuin lang po natin yung gata. And ready na to. Sarap. Ayan. Ako po pagka kumakain ng apple ay nagsasawsaw sa asin. Ang sarap niya pong isawsaw sa asin. Ito na po pala yung nagawa ko doon sa laing na galing kay mama. Ayan. Mm. Bumili si tatay ng rambutan at saka apple. Harap. Ayan, may nakita pa akong isang tinapa sa freezer. So, inilagay ko na, pinutol-putol ko na lang kasi ang tigas-tigas niya, ang hirap niyang himayin. So, ayan. <laughs> Ayan, pinutol-putol ko na lang ng gunting. So, pwede na siguro to. Tatawagin ko lang si tatay at patitikimin na natin. Ay, patikim.
Kasi baka maigana po yung sabaw. Look at the sabaw and then paki...
Sige.
Ha?
Wala naman ba?
Wala kang damit? Sobrang init, Papa, sa labas. Tapos labas-pasok ka. Hindi ba pwede sa loob na lang?
Ano ako bibili kung sa loob?
Hindi mo lang bibili.
Bibili.
Ah, bibili. Ay, galing ka sa labas.
Hindi, bumili ako ng ano, ng pagkain ng bata.
Hmm.
Na, game.
Okay na? Game? Sarap na daw sabi ni tatay. Ah, eto yung gusto ni tatay, yung medyo mas may sabaw. Ayaw niya nung pinapaiga. Pero kumakain din naman siya nun.
Hi guys, I have ice cream.
You have your ice? Ice pop? Mm. Sarap na. Alam niyo, pagka ako'y nagluluto, pinapatikim ko si tatay para... Although, para sa akin, masarap na din. Oo nga. Sakto yung anghang. Sakto yung alat. At ang sarap. Sa aming mga ano kasi, mga mahihilig sa mga gata, talagang panalo lagi sa amin ang ginataan. Siyempre, sanayan po kasi sa dila, kung ano ang ating mga kinalakhan. So, yun. So, that's all for today. Thank you for watching. Bye! Pasensya na po sa aking itsura. At talagang wala po ako sa mood, pero kinakailangan pag nanay ka, kahit na may nararamdaman ka, kinakailangan mo talagang kumilos. So, bye! That's all for today. God bless us all always, and we love you all.